Katuparan ng pangarap ng probinsya ng Benguet. Ito ang sinimbolo ng isinagawang groundbreaking ceremony para sa Phase one ng pagtatayo ng Benguet Convention Center sa Wangal, La Trinidad.
It will also boost the tourism industry and uh, the municipality of La Trinidad and of course uh, the uh, province of Benguet, because uh, we know so much that uh, uh, structures as uh, and uh, the tourist spot in uh, Benguet is uh, blooming.
Uh, makita natin na, na economic mover siya, uh, at least may uh, hanap buhay, livelihood yung mga kababayan natin dito sa Benguet. So nakita pa rin natin yung uh, pagkakaisa ng mga opisyal natin dito sa Benguet.
Ang tatlong palapag na gusaling itatayo, kaya raw ang aabot sa dalawang libong katao. Bukod sa turismo at dagdag kabuhayan, target din ng Convention Center na ipakilala pa ang kultura at tradisyon ng Benguet.
Na kapag natapos yan, pagpasok po ng mga bisita natin sa lobby ng Benguet Convention Center, ang makikita po nila doon ay yung ating mayaman na kultura. Saan ba nagsimula ang Igorot? Sino ba tayo mga taga-Benguet? Ano ba ang mga tribo natin? Lahat po yan ay nakalagay sa lobby at mababasa ng ating mga bisita upang sa ganon tayo ay taas noo. Ipagsisigawan natin na kami ay Igorot, na kami ay Ibenguet.
one hundred fifty million pesos mula sa opisina ni Congressman Yap ang pondo para sa pagtatayo ng unang phase nito. D P W H naman ang mangangasiwa sa proyekto.
The additional allocation of one hundred fifty million is earmarked and expected to be released by fiscal year twenty twenty-five.
Samantala, nagpapatuloy naman ang konstruksyon ng Olympic Aquatic Center at Track Oval sa parehong lugar. Ang mga ito, target na matapos sa susunod na taon, lalo pat inaasahang ang probinsya ng Benguet ang magiging host province para sa Karaa two thousand twenty-five. Dagdag pa dito, malaking tulong ang mga pasilidad para raw mahubog ang mga atletang taga-Benguet na kayang-kayang sumabak kahit pa sa Olympics. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.